Magandang araw, mga boss. Meron tayo ritong Hasbro 2015, no? Marvel, no? Hulkbuster, no? So, maganda naman, maganda, no? Maganda, no? Okay. May issue lang tayo dito. Okay, ayan. Tignan niyo to ha. Tignan niyo itong isa, no? Tignan niyo to. Okay. Supposedly, dapat mahigpit. Ayan, natanggal na isa, no? Tignan natin. Ito, boss. Dapat ganito kahigpit, no? Okay? Ayan. Kung titignan natin to, wala namang bali, no? Intact to, intact. Kaya nga masikip, no? Okay? Ayan, boss. Ayan, okay. Wala namang bali, no? Eto. Ayun, dapat ganun, eh, no? Ganun kaganda, no? At dito naman sa kanan paa, wala din naman siyang bale. Ayan, walang bale. Ayan, boss. Intact naman, no? Oh. Ayan, boss. Intact naman. Kaso, medyo maluwag. Ayan, okay. Ayan, yan lang, boss. Re-repair natin, no? Okay. Dito. Okay. Kung titignan natin dito, okay naman yung joints, no? Walang putol, boss. Ayan, no? Walang putol. Pasok natin. Baliktad. O, baliktad. Okay, ito, boss. Ayan, dapat ganyan, boss. Oh. Tingnan nyo. Okay? Pero walang putol, no? Siguro ang gagawin natin dito, since okay yung ngipin, no? Siguro i-try natin ibuka dito ng konti, no? So, gagawa tayo ng ano dito, banda ron sa may taas, no? Itatry natin. Kasi kahit ganito yung natin, ibuka natin ng konti yan, babalik yan, boss, eh. Babalik, no? So, try natin dito magkaroon ng ano ron, doon sa may space, no? Maglalagay tayo ng something doon or any dito. Try natin maglagay doon sa may part na yon para laging ma-retain nyo yung gano'n, yung bukas lagi, no? Kompleto, boss, eh. Pero syempre, pag tumatagal kasi yung item, no? Normal po yun, boss, no? Normal. So, yun ang gagawin natin dito para ma-retain naman niya yung intact, no? Ma-retain niya. Dito naman, o dito okay kasi talaga naman nagagalaw ang joints. So, yun lang nakikita ko, boss, no? So, wala tayo dito, ano, boss. Walang i-repair dito. Siguro ano lang tayo ron, boss. Mag-i-insertion, no? Para tayo nasa Kongreso, Senado, boss. Mag-i-insertion tayo ron. <laughs> Mag-i-insertion tayo para manatili yung kanyang ganyan.